Hello sa lahat ng mga viewers, ang vlog na ito ay patungkol sa problema na tiyak mapagdaanan mo kapag bago ka pa lang sa pagko-content. Kung curious ka malaman kung anong problema na yon, panoorin at tapusin mo ang video na ito. Kung bago ka lang dito, ako nga pala si Ellie Ramos, isa akong rapper, songwriter, and baguhang content creator kagaya nyo. Ang kwento ng aking paglalakbay bilang isang content creator ay nagsimula noong 2009 nung ako'y 14 years old pa lamang. Naalala ko pa dati gumagawa kami ng content ng mga kapatid ko gamit ang luma kong Sony Walkman phone na malabo pa yung camera. Bata pa lang ako, gusto ko na maging musikero at dati na ako nagpo-post sa mga video sa YouTube na nagigitara ako at kumakanta. Pero madami nang babash sa akin noong mga panahon na yon dahil di pa ako magaling. Fast forward my late 20s, gumagawa pa rin ako ng mga content at kanta pero madalang na nga lang dahil nabibisi na. Ang problema ko dati sa pagko-content ay inconsistency. Nag-upload ako ng mga content pero hindi ako nagpo-post on a consistent basis kaya hindi gaano umuusad yung karera ko bilang isang content creator. Pero may nahanap akong solusyon. Mapalad na nga lang ako na natagpuan ko ang KMCC program na talaga natulungan ako sa paggawa ng content. Ayon sa mga pag-aaral sa psychology, ang susi daw para maging consistent ang isang tao ay tinatawag na accountability. At ito ang na-provide sa akin ng KMCC program na nagkaroon ako ng isang community kung saan pwede ako mag-share, makipagtulungan at makareceive ng feedback sa ginagawa kong content. Curious na ba kayo kung anong problema na tiyak madadaanan mo kapag bago ka pa lang sa pagko-content? Ito ay tinatawag na pagkawalang gana. Ang pagkawalang gana ay mapagdaanan mo kapag napagod ka na o kaya naman di ka na interesado sa ginagawa mo. Ito ay magdulot ng burnout at paghihinto sa paggawa ng content. Halos lahat ng mga bago sa content creation dumadaan sa ganto, kagaya ko. At para malabanan yan ay kailangan mo ng isang community, tribe, o makahanap ng like-minded people na may common goal ng kagaya ng sayo. Naniniwala ako na ang pagko-content ay isang mabisang paraan para maihayag ang mga impormasyon na meron tayo na makatulong sa ibang tao. Kaya ako nagko-content hindi lang dahil sa sarili ko, para din makatulong ako sa ibang tao dahil sabi nga dati ni Ernie Baron, knowledge is power. And pag nagbigay ako ng knowledge, nagbibigay ako ng power. Kalaban natin mga baguhang content creators ay yung pagkawalang gana sa pagko-content at inconsistency. Kaya samahan niyo ko, labanan natin ito at gawin natin mas maayos na bansa ang Pilipinas sa pamamagitan ng makabuluhang content. Turo sa amin ng professor ko nung college, the media you consume becomes you. Kaya pag mas maayos yung mapuput out natin na content, mas madami tayong ma-impluwensyahan ng positivity. Bago ako magtapos, gusto ko lang sabihin sa inyo na nabago ng pagko-content ang buhay ko for the better and nabigyan ako nito ng pagkakataon makita ang mundo sa ibang lente. Gusto ko yung ma-inspire at ma-motivate na gumawa ng sarili ninyong mga positive content. And kung nagugustuhan niyo itong content na ito, like, follow, share the video, and kung may nangangailangan dyan ng investment na lupa sa probinsya ng Batangas or kailangan nyo ng lupa sa tatayuan nyo negosyo o bahay, PM nyo lang ako and mag-usap tayo. Again, ako nga ulit si Ellie Ramos na nagsasabing, don't be bitter, just be better. Time!